Metropolitan Manila Development Authority abay nakiusap sa mga local government units sa Maynila na panatiliing magbigay ng daan para sa mga daanan ng mga emergency na mga sasakyan. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Jovino Galang.
Nananatiling nakabantay ang Metropolitan Manila Development Authority sa iba't ibang mga sementeryo dito sa Kamaynilaan ngayong araw ng Undas. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Romando Artes, na mula pa kahapon ang bisperas ng Undas ay meron na silang mahigpit na ugnayan sa mga kapulisan at sa iba't ibang local government unit.
Tayo ng proper coordination sa lahat at magkatulong-tulungan kung paano po maiayos para masiguro po natin na maiidaos po natin itong ating tradisyon na ito at yung paggalang po sa ating mga namayapa ng maayos at walang kaguluhan. Kaya nga ang gawin natin, kung ganoon, mag-coordinate sa ayos sa kanila, i-take over nyo yung management ng traffic. Kaya nga, kaya precisely, yun yung sinasabi ko, na dapat hindi magkanya-kanya. I-take over nyo yung management ng traffic kahit na pribadong sementeryo sila. Kasi pag hinayaan mo sila, syempre, ang unahin nila yung sarili nilang interest eh. Wala naman silang pakialam sa labas ng sementeryo nila. Kahit magkaleche-leche dyan ng traffic. Kaya kailangan pakialaman nyo sila at i-guide nyo kung paano aayusin yung traffic.
Hiniling nito sa mga LGU na sana ay maging bukas ang lahat ng mga kalsada para may mabilis na madaanan kung sakaling magkaroon ng anumang emergency.
Pakitulungan po yung sa coordination ng mga LGUs para po ma-assist nyo rin kami sa management ng traffic. Alam niyo naman po, minsan may mga makukulit, lalo-lalo na po sa pagbabawal ng yung sa mga one-way, sa pagpapapark, pagpapaalis ng mga illegal parking. Sana po matulungan niyo po kami. So basta ang aim po natin, laging bukas yung karsada. Hindi po dapat na mabarahan na in such a way na hindi na gumagalaw yung traffic. Dahil pag nagkaganon po at nagkaroon ng emergency, mahihirapan po yung ating mga emergency personnel para makarespond doon po sa kung ano man kailangan nilang respondehan. So, we just have to make sure na clear po lagi yung daan, meaning at least gumagalaw at makakatakbo po at makakaresponde rin yung emergency vehicle natin. Ganon din po yung ating kapulisan just in case po na may aberyang mangyayari.
Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!